Let's like, share, and subscribe, and click the notification bell para updated ka sa mga videong i-upload ko tulad nito. Yan nga mga kaibigan, fishing boat video na naman tayo mga idol. At mayroon tayo na spot ang fishing boat na tumatakbo dito sa unahan natin habang tayo ay pabalik sa ating sinasakyang tugboat. Yan, may mga bangka rin tayong nasalubong dito. Ang mga bangka na yan ay pupunta sa Pier 4 para mag-deliver sila ng mga tahong doon sa kanilang bagsakan sa Pier 4 sa Market 3. At yan nga po mga idol, mga kaibigan, nakita nyo ang fishing boat na yan na hatak-hatak ng kanyang escape boat. Yan ang aking tinutukoy. At yun oh, may isang bangka rin na palaot na. Tapos na sila mag-deliver ng tahong yan sa unahan namin. Ito nga po at ang fishing boat na yan ay dala-dala na ng kanyang escape boat. Papunta doon sa kabila, magkakarga siguro yan ng yelo, magkakarga ng tubig ng kanilang mga pangangailangan bago sila pumalaot. At yan nga ay ang laki-laki oh. Makita nyo mga kaibigan, ang laking fishing boat malapit sa amin mga idol. At hatak-hatak na siya ng kanyang escape papunta dun sa tabi. At ito naman ay ang kasunod, may isang tanker ship na mayroon sigurong refer yan kaya nandyan. Sa kabila naman ay may LCT na kulay dilaw. Naka dry dock din dito sa Navotas Fish Port. At yun, yan ang tanker ship na inaayos siguro yan mga idol, mga kaibigan. So maraming salamat sa inyong suporta kaibigan, at huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe. At gusto nyong magpa-member sa ating YouTube channel ay open membership din po tayo at tumatanggap din tayo ng super thanks gift. Thank you.
Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.